Tara <laughs> Ella, ganyan siya maglaro. <laughs> <laughs> Ang ginagawa mo sa laruan mo. Ala. <laughs> Ala <laughs> ka. Ala. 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 Natako. nakakatuwa eh banat banat laru, alam <laughs> alam ano wag wag aliko ala <laughs> <laughs> ala <Ano? laughs> ito laruan mo yeah. hindi yun po ako. Ako. Nauntog. <laughs> Nauntog. Gali -gali to, dali ka uh, dito, dali. ah, dali. ah, yan, dali ko. Huwag yun po ako. Ito. Ito na, ito na. Wag. Wag. Shhh. Tako. Wag yan, wag yan. Yan. Bilaluan ka eh. Hanap pa pa ng ibang laro eh. Ala. <laughs> Ala ka. Ala ka, ginawa mo niyan. Ah. Ang sa salaruan niya. Ligi. <laughs> oh no. Oh, gyan. Hindi laruan yun. Yung laruan ng ano, laruin mo. Ah. Oh, sana. Ana.

Ang galing talaga. Sana. Tako. na laruan mo. Sana laruan. Huwag yan. Eh. <laughs> ah, batuwa. Ah. Ano? Hell. Sana. Ah. <laughs> oh. Dali po. Dali po ito ako. Dali po ta.